Saan nga ba makakarating ng two thousand pesos mo? Yung good for ten pax na, tapos marerentahan mo na buong private resort. Optional din kung mag-a-add ka ng rooms. Ito na yata ang pinakamurang private resort na napuntahan ko. Tingnan nyo naman nanay ko, tuwang-tuwa. Hohoy, kamusta mga kalakwatsa? Saan nga ba lakwatsa natin ngayon? Muli tayong dadayo sa Malolos, Bulacan, dito sa Lihim Private Resort. May dalawang uri sila ng villas.
Ito ang unang villas, ang tinatawag na tree house. For as low as eight thousand pesos, may malawak na conference room at indoor kitchen. At sa second floor naman, merong apat na rooms.
Merong
May dalawang C R sila, may heater din at bidet. Ito ang unang room. Grabe ang mga pailaw. Ito naman ang pangalawang room. Bawat room may kanya-kanyang split type na aircon at closet. Maximum nga pala na tao dito ay fifteen pax lang ang inaalaw nila. Grabe naman yung view dito sa balcony nila. Sobrang nakaka-relax. At dito naman yung isa nilang extended na room para sa mga gusto mag-solo. Yung other villa naman nila na tinatawag nilang pool house, ang inaalaw nilang pax dito ay eight pax lamang. <laughs> Grabe talaga yung mga pailaw. For twenty-two hours stay dito sa pool house for as low as five thousand five hundred during weekdays. Ang luwang ng outdoor kitchen nila. Walang corkage, pwede kayong magdala ng lulutuin at iihawin.
Perfect to kung gusto nyo magkaroon ng intimate bonding sa family nyo.
Ang sarap.
Sarap mag-staycation dito.
Ang babait pa ng staff.
Shoutout po sa inyo. Maraming salamat.
Tsaka ang lakas nga pala ng wifi nila. Diba sobrang nakaka-relax ang area. Kaya pabook na rin kayo.
Kayo.
Message nyo lang sila sa kanilang Facebook page. Ciao!